Guys, so welcome back ulit guys sa ating YouTube channel. Eh guys, andito tayo ngayon sa Mayapyap, ah, Cabanatuan City, Nueva Ecija para tignan natin yung mga motor dito na sobrang dami. Dito lang yan guys, makikita dito sa bodega Mayapyap. Ito guys, oh. Ayan, napakadami niyan guys. Tapos may nakasasi- nasaksiyan akong motor guys na wala pa doon sa vlog ko. Ito. Itong decarb na flame. Flame na one fifty, decarb guys. Ayan oh. Andito nakikita ko kasi nga nag-ikot-ikot ako dito sa ano, Rusi. Ay, nakikita na natin guys. Ayan oh, meron pa dito oh. Tingnan natin dito. Ayan oh. Flame. So hindi pa naka-display to guys, Euro three. Ayan, Rusi, tingnan mo yung makina, engine niya. So meron pala talaga dito guys na flame na one fifty. Decarburador to ha. So decarburador guys, di ko pa alam sure kung magkano yung presyo nito kasi nasa bodega pa to. Pero meron tayo dito. Ayan guys oh. Kaganda. Check pa tayo. Check pa tayo. Ay dito may sparkle dito. Check pa tayo guys kung meron pa. Ayan, tingnan natin dito guys. Yan, kadalasan yan yung mga T C. Yan, T C one fifty. Ayan, kadalasan dito guys. Maghanap pa tayo dito guys. Ito, na-amaze talaga ako dito sa may flame na one fifty, decarb. Hindi ako makapaniwala na meron pala. Oy, dito. Meron pa, andito pala oh. Ayan. Ito. Oh, kulay blue yung andito guys. Oh, kaganda ng kulay. Grabe. Ayun oh. Ganda ng mga kulay na guys oh. Ano? Ayan, meron pala dito <laughs> guys. Nandito pa sa bodega to. So, ano, hindi pa siya naka-launch dun sa mismong uh, kasa talaga. Tapos ito rin oh. Itong Volt na one two five. Kamukha nito yung Delta. Ayan, kamukha nito yung Delta guys. And may Kraken din dito. Yan, kadaming mga motor dyan oh. Yan, sobrang sulit yan guys. Ayan, hindi pa natin naikot dun kasi ano na, uh, sa sunod na lang. Pero ito lang yung papakita ko sa inyo, itong flame na one fifty. Ayan guys yung engine niya oh. Yan, yung engine niya. Tapos kamukhang kamukha siya nung flame. Kaya lang ito yung kaiba dito, decarbur-, decarburador. So medyo maliit lang yung hulog nito. So yun yung abangan natin guys. Ayan oh. Tingnan yung hitsura. Sulit naman niya. Oh. So hindi pa siya na ano guys, digital din nata to. So digital din yung panel board niya. Tapos kompleto din siya guys. Ang magkaiba lang nito yung yung makina niya. Pero ito guys, the best tong makina nito. Kasi itong mga makina nito pang D L na one fifty dati. Ito yung mga makina niya. Ito yung naman yung puwitan niya guys. Oh.
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Nakakita na naman tayo dito ng bagong motor. So hindi pa to nakakuan sa pinaka ah pinaka pwesto guys ha. Ito, andito pa lang sa bodega to. Yan oh, sobrang daming motor diyan. Yan, kung nakikita niyo, sobrang daming motor niyan. Yan, wala pa tayo. Ikutin natin to guys sa sunod nating vlog. Ayan, so sobrang dami niyan. So yun lang guys, na-miss lang ako dito sa Flame na one fifty. Ayan. <laughs> Kaganda. Okay? Yun lang guys, bye bye.